Pinangunahan ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. ang opisyal na pag-turnover ng bagong Mobile Command and Control Vehicle o MOCCOV sa pamahalaang panlalawigan ng Romblon kamakailan. Ang MOCCOV ay nilagyan ng weather monitoring station, rescue quadcopter drone, global satellite communication at surveillance equipment, pati na rin ang rescue at medical gear. Bukod pa rito, kabilang dito ang isang portable boat para sa mga rescue operation, isang conference room at isang mobile command center kung saan ang mga emergency responder ay maaari mag-strategize ng kanilang mga susunod na plano. Nilagyan din ito ng solar at wind power supply upang matiyak ang kuryente tuwing may operasyon. Sinabi ni Solidum na ang Romblon ang kauna-unahang lalawigan sa rehiyon ng Mimaropa na nakatanggap ng naturang advanced na teknolohiya mula sa kagawaran. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.